Kailan nga ba kasi natin ibabalik itong si Leon sa kanyang totoong pamilya na nasa Mindoro? For the paligo na naman today, alam nyo yan, at ang next natin papaliguan ay si Leon. Ito talagang pack members natin kapag pinalalabas, dediretso na agad sa kanilang off-leash area. Kala niya talaga maglalaro-laro lang siya kaya pinalabas. Ayan nga, before siya paliguan ay sinuklay-suklayan muna siya kasi naman nagsha-shed na naman to. And ito nga si Leon, ay nako, napakagrabe din talaga mag-shed. Talagang ubusan ng balahibo ang ganap kapag nagsha-shed siya. Dito nga nagagalit na siya at ayaw na ayaw na niya talaga magpasuklay, pero be, hindi pwede. Kasi nga sa habang to ng mga balahibo niya, talagang kapag pinaliguan siya at nalapatan ng blower tong balahibo niya, siguradong magmamatted talaga to at siya din naman ang mahihirapan kapag tinanggal yung matted na yun. Kaya nga bago sila paliguan, as much as possible ay sinusuklay muna lahat ng kayang tanggalin na balahibo. And the rest nga ay si blower na ang bahalang magpatalsik. Kasi yung iba talaga naman tumatalsik na habang ibo-blower siya. Kumbaga nadadala na siya ng hangin ng blower dahil nga loose na buhok na siya at talagang hindi na nakadikit sa scalp. Tingin-tingin nga si Leon dito sa natanggal na balahibo sa kanya, bakit para naman daw ginaganutan na siya? Medyo matagal-tagal rin nga siya sinuklayan kaya naman talaga nabwisit na siya sa nagsusuklay at gusto na nga niya pong umalis dito sa kanilang paliguan na to. Pero syempre dahil nga mataas to, di siya makakatalon at for the silip na lang siya for today. Para sa mga hindi nakakaalam, si Leon nga po ay hindi official part ng pack. But still, part siya ng ating napakalaking pamilya. Opo. Some of you guys naabutan nga nung si Leon ay babying baby pa. Actually, kahit nung ipinapanganak pa ni Malia si Leon ay nakasubaybay na.
Yes.
Yes po, si Leon po ay anak ni Malia at ni Hercules.
Babing
Baby pa nga po siya ay favorite na favorite na siya ng taong bayan at ang tawag nga po sa kanya ay si Rose Gold. Kasi nga po iba yung pagka-red niya or pagka-copper niya kaysa dun sa kanyang ibang kapatid. Nung ready na nga po siya na ma-adopt, ipina-adopt naman po namin siya sa aming tito. Tito ko, so kapatid ng aking motherhood. Sa Mindoro nga po sila nakatira kaya itong si Leon ay talagang itinawid ng Mindoro.
sa
Matagal din niyang tumira si Leon sa Mindoro kasama ang kanyang family. Yun nga lang, kinailangan siyang kunin ulit. Kasi nga si Tito, kailangan niyang magtrabaho at sumasakay-sakay siya sa barko. And medyo bata pa nga po yung mga anak niya kaya hindi nila matutukan or matuunan ng pansin si Leon. At sa totoo lang, talaga naging emotional ang pag-alis ni Leon syempre dahil nga mahal na mahal na nila si Leon. Pero kinailangan nga munang umalis ni Leon, pero syempre nangako kami na ibabalik siya kapag nag-for good na si Tito. At ayun nga, nung dinala natin si Leon dito ulit sa Batangas, ay talagang pinacheck muna natin siya. After nga ng napakahabang biyahe, diniretso natin siya sa vet at pinatest natin siya ng kung ano-ano. Actually, four-way test yata yung ginawa sa kanya. Nag-negative naman siya sa mga sakit at viruses. Yun nga lang talagang napakababa ng platelet niya.
Niya.
Talagang ang sagad na sagad ang platelet ni Leon, kaya naman talagang pinainom namin siya ng gamot para tumaas ulit yung kanyang platelet. Kaya nga yung nung nakita namin siya, talagang dila agad niya yung napansin namin. Medyo maputla kasi talaga ang dila niya.
Niya.
Isa kasi sa basihan namin ay ang dila talaga or ang kulay ng dila. Ewan ko sa ibang breeds ha, pero sa huskies ganun. Wala naman ding any tick or flea etong si Leon na magkokos ng pagbaba ng platelet niya. Kaya nga Ang sabi namin, it's either na stress siya sa biyahe, pero sobrang sagad naman kung stress lang yun. Kaya nga sabi namin, baka nakakagat siya ng lamok doon sa kanila kasi nga noon ay nasa labas siya nakakulong. And yes po, opo, maaari pong bumaba ang platelet ng ating fur babies kung makagat sila ng lamok. Yun po yung alam ko. Feel free to correct me if I'm wrong, pero yun po kasi yung sabi noon ng isang vet sa amin. O diba, napaka-sensitive din talaga ng mga huskies. Talagang pati lamok ay kailangan mong iiwas sa kanila. Anyways, nung dinala na lang nga po namin dito si Leon, sobrang happy naman niya kasi na-recognize niya ang ating mansyon. In-isolate lang nga natin siya for a few days at ayan na nga, nag-glow up na nga ang ating Leon. Apaka-pogi na talaga at mas pogi pa nga yata kay Daddy Hercules niya. Yun nga lang, hindi siya talaga lumaki ng sobrang laki or sobrang tangkad na gaya ng kanyang mommy Malia at Daddy Hercules. Kasi nga habang lumalaki siya, hindi siya ganun ka-healthy, kaya naman hindi siya talaga lumaki ng sagad na sagad. Kasi nga nung maliit pa or baby pa itong si Leon, malaki talaga siya. Siguro nga medyo naapektuhan yung growth niya dahil nga nang nangyari sa platelet niya. Pero ngayon ay talagang healthy-healthy na nga po si Leon at ready-ready ng manchi. Pero most of all ay ready-ready na rin siyang bumalik sa family niya. Ready na siya makita ulit yung mga kuya niya at makipaglaro na ulit sa mga kapatid niya. At syempre ready-ready na rin siya na makita ulit ng kanyang mommy at daddy. Kaya nga habang andito si Leon, talagang pinipilit namin na maging healthy siya at talagang lagi siyang okay para always siyang ready na bumalik sa kanila. At kahit nga po sabihin na hindi naman officially part ng Husky Pack T V si Leon, eh talagang part pa rin siya ng family at talagang love na love natin itong si Leon kahit talagang medyo may kakulitan sa buhay. Anyways, back to ligo moments, ayan, binoblower na nga po ang ating Leon. Medyo matagal rin talaga ang pagboblower sa kanya kasi makapal rin nga ang balahibo niya. Medyo namana yata niya yan sa kanyang daddy Hercules at yan, pagbaba nga po sa kanya ay may padulas motion pa siya, kaya nga pinupunasan yung mga paa nila para hindi sila nadudulas, pero talagang dulas pa rin tong si Leon. At dahil nga sabi ko sa inyo, napakatindi niya mag-shed, tingnan nyo naman ang aftermath ng nagpaligo. Akala mo talaga ay natabunan ng snow. Yes po, ganyan kadami ang lumipat na balahibo sa nagpaligo. Kaya naman maya-maya pa dahil napagod din naman siya sa kanyang ligo moments ay pinapasok na rin siya sa loob para makapagpahinga na siya. At yun na nga po ang kwento ni Leon. Kung may questions pa kayo sa comment section lang guys. Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone. Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway. So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat. Gawin nyo. Nasa comment section din yan. So good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!